Kabayan, ito pala yung sitwasyon dito kabayan. Pag taglamig kabayan, no? Grabe, sakit sa tuhod kabayan. Yung isang kasama ko, lumabas na yung tuhod niya, sumakit na, arthritis, yung taga Madagascar. Ito yung sitwasyon dito sa labas. Pag taglamig. So hirap talaga pag taglamig kabayan. Pati ako mahirapan. Lalo na yung mga malayo siguro sa trabaho. Buti nga kami, malapit lang pagbaba, trabaho na. Yan, oh. Ito yung mga sasakyan na gagawin. Yan, oh. Gawin pa yan kabayan ha, wala pang trabaho yan kabayan. Malaki tong space na to kabayan ha. Mga nasa ruan to kabayan ha. Mga nasa, kasi doon sa kabila, malaking shop to eh. Tapos kabilaan to kabayan, ito may kalsada dito. Tapos doon sa kabila din may kalsada din. Doon sa kabila, paglabas. Tapos ito yung sakop yan, iba na yung building na yan. Parentahan na yan. So mas maganda dito yung pinasukan ko kasi hindi siya talaga sa working mga building yung sa trabaho. Kasi oh, mga bahay na yan mga bayan. Oh, yan ang maganda dito mga bayan. Kasi katulad niya no, yung bahay namin dyan no, sa taas, yung taas bahay namin. So mas maganda. Ano. Tapos pakita ko sa inyo, maganda to, maganda ang trabaho. Pero yung mga bayan, hindi gaano kalakihan ang sweldo eh. Pero okay lang din naman. Tapos kabila, oh, ipakita ko sa inyo yung kabila. Yan, ito pala yung oven namin. Yan oh, yung oven. Tapos dito yung preparasyon. Yan oh. Tunisian kasama namin yan oh. Preparasyon, ito yung oven. Yan oh. Pilipino yung pintor ito ha. Ito yung gamit namin pintura mga bayo. Para makita nyo. Yan oh. Yan oh. Di ba? Oh. Tapos wala pang nag-break time pa yung isang kasama na yung Pilipino eh. Ito yung yan. Ito yung yan ang ginagawa ko ngayon kabayan oh. Tapos na tinanggal ko yung bumper. Bumper lang yan. Tapos yun. So yun na naman yung sunod ko, Honda. Yan, magmobilo yan, pintuan yan mga bayo. Ito yung kabilang side. Kabilang side ng ito. Tapos na yung mga trabaho, dito natin ilagay yung mga tapos na. Pagkatapos linisan, dyan na. Oh, kukunin na sa may-ari dyan. Yan, hindi lang tayo lalabas kasi malamig. Yan. Oh, ganun lang, pinakita ko lang sa inyo yung proseso. Ito kabayan, Mazda CX-5, maganda talaga ang kulay kabayan. Oh. Ito yung pisto ko. Ito sa Canadian, kasama kong Canadian na master. Tapos ito yung isang Canadian din, na master din. Matagal na yan sila dito. Yan. Okay kabayan. Kabayan, huwag kalimutang i-follow kabayan ha, kasi marami tayong mga tutorial kabayan na mga trabaho sa latero, buhay latero. So dito sa Québec, Canada. Huwag kalimutang i-follow kabayan kasi ang share ko lang sa inyo kabayan, mas maganda talaga pag skilled mo, may skilled ka. Katulad sa mga welder ngayon, mas kahit elementary ka lang mga kabayan, elementary ka lang, walang problema. Pwede ka mag-apply. Elementary, high school, hindi na kailangan yung college level, mas maganda. College graduate, mas maganda din. Pero yun nga ang importante, pag sa tingin mo, mag-aral ka ngayon, i-share ko lang sa inyo kabayan ha.